Umakyat na sa 12 ang mga namatay sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Kabilang dyan ang isang padre de pamilyang natabunan ng kanilang gumuhong bahay sa Antipolo City. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Di alintana ng rescue team ang rumaragasang kulay putik na tubig sa ilalim ng tulay sa Barangay San Luis sa Antipolo City. Hinahanap nila ang tatlo pang nawawala mula sa gumuhong lupa kahapon sa kasagsagan ng Bagyong Enteng. Hindi naman nabigo ang mga rescuer na mahanap ang bangkay ng isang lalaki. Kinilala ang biktimang si Ray Ondes, 28 anyos. Napahagulgol na lang ang mga kaanak ng biktima nang makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan. Isa si Ray sa limang miyembro ng pamilyang natabunan ng gumuho nilang bahay sa Sitio Upper Banaba. Bangkay na rin ang matagpuan kahapon ng kanyang asawa at isang taong gulang nilang anak. Habang hindi pa rin natatagpuan ang dalawa pa nilang kaanak na sina Bernadette Argiles, 52 taong gulang, at si Josren Negro, 8 taong gulang. Sa tindi ng pagbulusok ng lupa na may kasamang tubig, gumulong sa paanan ng bundok ang mga malalaking bato gaya nito. Sa tabi nito, natagpuan ang katawan ng isang taong gulang na bata. Tinatayang nasa 100 metro ang layo nito mula sa taas kung saan nakatirik noon ang bahay ng mga biktima. Maswerte namang nakaligtas ang isa pa nilang kaanak na si Carlo Negro. Kwento niya, bumili lang siya ng kape bandang alas 7 ng umaga kahapon. Pagbalik niya, wala na ang kanilang bahay.
Ngayon lang po naman nangyari yun eh. Humingi po sana ako ng tulong sa ano, gobyerno. Mapalibing po ng maayos po.
Sa tala ng Barangay San Luis, 6 ang nasawi sa kanilang lugar, kabilang isa pang namatay sa Sitio Antipolo Hills dahil naman sa flash flood. Sa pinakahuling tala naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umakyat na sa 12 ang napaulat na namatay sa buong bansa sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Tinatayang higit 62,000 pamilya naman ang apektado. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.